Nakuha mo? Laki oh. Laki yung bayuko. Nagtatago lang sila dito sa... Ayun. Oh. Ay, hindi. Daya tayo. Hindi rin. Kailangan mo lang po ba? Hmm. Hmm. Sa mga kasulok-sulukan. Nahantay natin yung shell. Pang ulam. Ang laki. Kakatubig sila. Wala namang ulan. Ba't nagkaroon ng tubig? Hmm? Ayan ito. Salamin. Gamitan natin ang salamin. May mga mutya, people. Nandala ko ang isang mutya ng dagat, ang alimango. Hindi ko lang kung makakuha pa tayo niya. Oh, bigyan mo kami, kaibigan. Bigyan mo ako, kaibigan, uli ng ano, agimat o mutya. Ito, tubig na to. Paano nagkaroon ng tubig to? Halos lahat, oh. Hmm. Muntik na ako, be. Nadulas ako. <laughs> Naka-live pa. Pero hindi naman ako na ano eh. For the first time na na, na ano ako ah. Nadulas. Pero carry. Carry pa rin. Ano kayang meron doon? Pero hindi naman ako na na ano. Nadulas ako dito sa ano na to. Tibay ha. Magandang hapon po. Tabi lang po. Ay, pasya lang. Huwag po magalit sa amin. Oh, madulas pa talaga eh. Oh. Munti ka na, people.
Muntikan tayo ma ma-knock out ah. Kitang-kita yun. Ito lang, may kalasag tayong bitbit. Dito kasi kadalasan yan, nagbibigay ng mga mutya. Kasi kikinis na yung paligid. Tabi po. Magandang hapon po. Ah, kikiano lang po. Papasakaling mabigyan nyo ng mutya ng karagatan, kabatuhan, o ano man. Tay. Yung mutya kasi na yun eh. Kakaiba yun. Bihira lang talaga makita yun. Bang naghagilap tayo ng mutya. Nadulas tayo, people. Hindi ko alam kung may sugat yung kamay ko. Kadalasan kasi, ang mga mutya nagpapakita yan sa mga kasulok-sulukan, people. Yung mga ganyan. Kaya ingat-ingat. Ingat-ingat na naman ako sa pagbaba. Sakaling mabigyan mo ako, kaibigan. Nag-iiba ang amoy mo. Iba ng amoy niya. Anong amoy na yan? Tabi po, kaibigan. Nakikiano lang po. Baka sakaling palarin. At pahintulutan muling mabigyan mo ng mutya. Oh, meron nga dito. Hapdi kaya ng kamay ko, kaibigan. Ah, pwedeng bigyan mo ako ng, kaib- ng mutya na puti na hinahanap ko. Ito, kumpul-kumpul ang mga shell, oh. No? Sarap siguro yan. Oh, anong buo. Hmm. Dami, oh. Kumpulan. Wala. Hmm? Kumpul, mga people, oh. Dami. Kumpul-kumpul sila, oh. Wala nang kung... Ang hirap nito kung pag kinain mo to, napakaliit. Suso. Ang dami nila. Okay. Ay, may nangmingmit, oh. Solo flight na lang pala ako rito.
Hindi ko alam kung wala namang sugat, people. Oh. Walang sugat. Walang sugat. Diyan. Nadulas ako eh. Wala. Matibay. Matibay pa rin. Maraming salamat, mga gabay. Kasi dulas ako sa, sa ano eh. Sa, sa bato. Muntikan na, pero ayos lang. Okay, people. Maghanap muna ako ng mga kamutyaan dito. Baka sakaling mabigyan tayo. Magkaroon ng mga puting bato rito. <clears throat> Ganda ng pagkaano nitong bato na to. No? Malay mo. Ah, mayroon dito nga. Salamin tayo. Gamitan natin ng mahiwagang salamin. Ito, bulalakaw yan, people. Ganito, bulalakaw ng dagat ito. Uh, sakali lang. Mabigyan. Paano nagkaroon ng mga bato rito? Tumpukan pa. No? Yung mga mutya kasi mga people. Mga ganito. Pulang bato. Sa kasulok-sulukan ha. Dami. Wala. Hindi na. Ito malamang pang ganito mga bato. Mga pulahan. Di pa. Di pa oras na magbigay. Ang kaibigan. Ito ano to. Kakaiba to ah. Kakaiba no. Tuluan ako. Wala pa. Wala pa people. Uh, iwan ko lang muna dyan kaya marami akong bitbit eh. Tingnan mo tong bato na to. Nakarating dito. Hmm? Kakaiba no. Kaibang bato oh. Parang galing sa ibang planeta. Katindi. Lakas to. Mga bato rito. Oh, daming sisi.
Okay, people. Eh, kita nyo yung bato na yun na napakaganda, no? Kakaiba. Okay, bye-bye. Uinit na kasi ang aking cellphone.